Hi guys, good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. Good morning, Quezon City. Umuulan na umaga pa rin. Dalawang araw nang umulan dito, guys, oh. Sa QC. Yan. Kami pa rin ang ulan. Dalawang araw na. Umuulan pa rin. Bagyo. Ingat-ingat tayo. Kailangan magdala ng payong bago lumabas. Safety first. Duty pa rin. Ito, umuulan-ulan pa rin na umaga. Ingat-ingat. Ang ibang barangay nito siguro nagbaha na. Sa amin, wala pang baha dito, guys. Kawawa yung iba, di nakapasok. Siyempre, sa bagyo, kawawa naman. Kawawa yung ibang barangay, nagbaha. Ingat-ingat lang tayo. Kasi umuulan, bagyo. Umuulan, ulan na umaga, Quezon City. Ingat-ingat tayo. Yan. Yan, umuulan na. Kanina pa itong ulan, kahapon pa. Grabe ulan. Oh. Grabe naman to. Baon, update, baon naman naman. Ingat tayo, mga guys. Bye-bye.